Naku! Baka nakapan na ulit ng weld si Tads. Oo nga, tara na. Hindi natin, tara. Tara! Uy! Uy! Si Tads yan! Amin yan! Uy! Uy! Amin yan! Uy! Si Tads yan! Uy! Tads! Uy! Uy! Ay! Uy! Uy! Ito ka yan! Ibalik si Tads! Inabutan namin, kinikidnap si Tads. Ay, sapatos pala siya. Hinihinap si Tads. At saka, buti nga po, nakarating kami agad. Baka kunin po kasi mangyari kay Lola.
Una sa lahat, saan ba kayo nagpunta? Bakit iniwan niyo si Lola Esther dito mag-isa? At ikaw, Harrison, Isay, saan kayo nagpunta?
Coach, di ba ako yung inutusan mo para makipag-meeting sa NC Apparel saka sa iba pang endorsement?
At di ba't binilinan mo ako? Nasamahan ko si Isay.
At kayo, sagutin niyo tanong ko.
Nakiparty po kami sa kapitbahay. Yun nga po, pag uwi namin, kinikidnap na si Tads. May promise pa nga ako sa kanya. Sino ba kasi yung Tads na yun? Bago ba tayong teammate na hindi natin kilala?
Ay nako, yan ang malaki kong katanungan. Kanina ko pa naririnig yung Tads-Tads na yan. Sino ba yun? At saka, sino yung mga pumasok dito sa bahay na mga nakaitim? Ay, ako'y naguguluhan na. Ano ba nangyayari sa atin?
Lola Esther, si Tads. Yung sapatos ni Kikoy. Magic shoes niya.
Sabi ko na nga ba eh. Oh, sabi na nga ba eh.
Eh, tinutulungan niya yung mga batang mababait. Tulad ni Kikoy.
Mabait pa rin naman ako hanggang ngayon ah. Di ba, Coach?
Pero Kikoy, aaminin ko sa'yo ah, nagiging pabaya ka, nagiging pasaway ka, at hindi lang si Lola Esther ang nakakapansin nun, pati ako.
Kikoy, baka naman hindi ninakaw si Tads. Baka naman kusa siyang sumama. Alam mo naman, di ba, pag dumating yung panahon na pagtapos na yung misyon niya, lilipat siya sa iba.
Pero...
Kikoy, mapangyarihan si Tads. Kung ayaw naman niya sumama, talagang hindi sasama yon. Baka naman nakita niya talaga na okay ka na, kaya sumama na siya sa iba.